Ayan, ang WordOfTheNorte natin ngayong araw
ay ang salitang lagi natin ginagamit ngayon.
Ngayon.
Ngayon tayo mamamasyal kasi nga may 13-month pay ka na. Ngayon tayo mamamasyal.
<laughs>
Sasabihin mo yan sa mga magulang mo o mga kapatid. Sa Bolinao, sawanen. Sawanen tamo mamasyar.
Sawanen. Kasla, <laughs> Niman.
Ayoko na. <laughs> Sa Ibaloy?
Oh. Niman kitan endaw manpasyar.
Ah, niman is ngayon.
Niman.
Niman, niman, manpasyar. Oh, ngayon. Sa Ilocano, itatta. Itatta tayo nga agpasyar. Ta adda ti kwartam nga dakkelen.
Oo. Ta naalam ti 13-month pay, tatta tayo.
Oh, intayo ngaruden agpasyaran. Sa Kalinga naman, sisala. Sisala, ta kuman gakgakay. Oh.
Sala, si kusina.
Gakgakay.
<laughs>
Sisala. <laughs> Si banyo.
<laughs> Si banyo.
Sa Kankanaey, Edwani.
edwani.
Edwani tako ay manpasyar. Ah, eto ba, natututunan mo din tong Kankanaey?
Opo. Kankanaey talaga kami.
Kankanaey.
Kankanaey Ibaloy.
Ay, so magkapareho. Kapampangan, ngeni. Ngeni tamo mamasyal.
Ngeni. Ngeni, ngeni, mi keni. <laughs> Tugtog to rin. <laughs> Iba pala yun. Oo, next.
Sa Pangasinan, natan. Tama po ba yung pronunciation natin, natan? Natan. Natan tayo onpasyal, ey.
Ey.
Oh. Oh. Bukas. Ano ulit ang bukas natin? Tabuas. Nabuas. O kung may natan, may nabuas. Oh, so tignan nyo na, mga ka-MB, makakabuo na talaga tayo ng sentence dahil dito sa WordOfTheNorte. May naintindihan ka ba doon, attorney?
Wala. <laughs>
Wala.
Hindi, naintindihan ko naman yung Ilocano.
Itatta.
Itatta.
Oo, Kasi kayo ay laking Rosales.
itatta. Yes, opo.
Pangasinan. Napakaganda dyan. At napakasarap ng pinapaitan nila dyan. Harapan lamang nung kwan, ha? Kung gusto nyo mamasyal dyan. Harapan ng munisipyo, yung kalye doon, ang daming sarap.
Maamoy mo naman eh.
<laughs> Totoo din yan.
Oo.
Nako, mga ka-